Kami ay mag-uumpisa ng magbibilad ng aming palay. At parang medyo maganda-ganda ang init ngayon.
Maganda talaga yan.
Nandito kami ngayon sa aming bodega. Ay, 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 sa bukid. Ay, lintik ng bukid.
Ano yun?
<laughs> Ay, nako, kabuti na ito ay
Ano eh, ba, maipit ka.
bibilad na kami. Umpisa ng pagbibilad namin. Start na ang bilad. Ang laki kaya yan ay gusto niyan yung latagan. Sabi ko, ah, lintis na kahapon nga, nagpapagod dito kami nag ano, naglatag ay nilabas yung malapad namin trapal. Sabi ko, lintis na yan, lapad na lapad. Sa kaka, sa kaka, sa kakagalit niya ay sinabi.
Hawak muna ako bago baka hanapin ko yung latagan.
Ay, ayokong gamitin. Hindi.
Bangas.
Ang daming binilad. Ang kalangitan ay nag didilim-dilim na naman.
Dapat madala natin yung ano.
Mm.
Dapat madala natin yung electric fan.
Sobrang, sobrang init ang pagbibilad ngayon. Ay. Mm, makulimlim.
Sa gabi tayo magbilad.
Sa gabi na lang.
Tatambay-tambay kami mag-asawa sa aming pagbibilad. Naghihintay ng panahon na parang uulan. Ang hirap magbilad
Mas nine pa lang.
bago makain ang bigas.
nine forty-four. nineteen.
Grabe ang sakripisyo mo magbibilad pa ng palay hanggang sa matuyo.
twenty bukas.
Patuyuin muna mga isang araw at kalaha at kinabukasan pangabilad ulit bago mapabayo, bago maging bigas ang palay. Kaya sobrang sakripisyo bago natin, bago namin makain ng aming ani. Hindi pa maypay ko. Tiis lang. Okay lang dahil kahit papano ay tuloy-tuloy pa rin ang blessing ay binigay ng Diyos sa amin. Nauna kami maani, di, mag-ani dito.
Meron daw flat screw dyan.
Kaya okay lang sa amin na
Flat screw meron.
magbilad kami kahit mainit. Dahil ganito ang aming buhay dito sa probinsya, sa Kalinangan. Linang ay ganito ang aming trabaho. Pag naibilad naman na yun lahat at na medyo natuyo na siya, pwede na namin i-stock. Mga matagalan naman siya ng isa, kahit i-stock mo siya ng isang taon, hindi siya masira. Pan, panarili lang naman namin niya pagkain. Nakakaano ngayon magbenta ng ano ng palay dahil sobrang baba ang presyo ng palay. Ang ganda ng view ko dito sa likod, oh. Habang naghihiga-higa dito sa duyan. Maganda ang view. Makulimlim na naman. Init. <sighs> Pipinaw na. Pinaw na ang mga aita.
Later.
Uwi na tayo. At makulimlim na.
Grabe ngayon ang ulan dito sa amin. Hmm. Ang kalangitan, oh, sobrang katatapos lang ng ulan, sobrang lakas. Halos dalawang oras ang ulan dito. Nandito na naman pala tayo sa aming bahay. Ito ang likuran ng aming bahay. Bakante siya. Yan, napakaganda sa view. Yan ang aming nakikita tuwing umaga dito, sariwang hangin. Yan. Grabe. Hmm? Ang baha na agad ng kuwan namin, oh. Maraming tubig. Ang likod namin. Yan. Kami kanina ay nung nagdilim pa lang, nag-ano na kami, nagpinaw ng aming binilad nga palay. Ngayon, pagkapinaw namin, bum- tumawid kami, umuwi kami agad dito sa bahay namin. Maya-maya ay sobrang lakas na ng ulan. Ganito dito sa amin. Maganda ang view ng likod namin. Bakante siya. Walang tanim na palay, oh. Talian ng mga kalabaw. Baka. Ayan. Punta kami ngayon sa Barangay Silang. Bibili kami ng laman ng kamote. Lalahok namin sa gulay. Lalaswa kami ng aming gulay. Lahokan namin ng laman ng kamote. Ay, nakidlat. Ako'y takot na takot sa kidlat.
Bibili kami ng laman ng kamote. Ito ay kababayan kong nakapisto dito.
Ayan, no? Dami.
Hi! Itong mga gulay-gulay. Itong aki, itong may-aring kababayan ko rin. <laughs> Na ano? Kamote.
Sa Narciso galing yan?
Baw ka, layo pala.
Hindi yan. Ari ang pula.
Mm-mm.
Ay, ikaw na nga mamili ah.
Ambot ah.
Langis. Hindi na lang kita ng langis.
Noon dinadala mo, tinatamad ka.
Meron pa ba? Wala na.
Meron.
Meron?
Ari ang kamote.
Magkano to?
twenty-five. twenty ang puhunan niya.
Ay, malalaglag na ito.
Dala ka ng langis?
May dala yan.
Magkano ang isang dosena?
May dala ako at ganun pa rin. two ninety. Pag may buti ka, two seventy-five.
Hmm.
May buke?
Oh, ari puti, pwede din ito.
Ah, sabi mo hindi.
Wala nang iba.
May, ta may tama yan.
Ari oh. Ay. Yan na lang, isang puti.
Ito. Ito na lang.
Tama na yan.
Ikaw. Ay, wala na.
Ay, sir. Yan na lang.
Oh. Kukuhain mo yung isang dosina?
Hmm?
two seventy-five. Ano yan? thirty-six?
Oo.
fifty-six.
Pag-fifty-six.
Magkano lahat?
two hundred nineteen na lang.
Ha?
Ito may nagsasanla daw. May nagsasanla ng niyuga, may nagpapahanap daw sa kanya. Balik na ulit kami.
Ayaw.
Oo. Dito na kami sa aming bahay.
Tingnan ko daw yung